Guys, so tambay muna dito habang inaantay. Ito yung kalsadang ginagawa rito sa amin. Gawa ng ayan. May mga truck. Ayan, ginagawa yung kalsada dito sa amin. Medyo matagal-tagal pang ano to, trabaho. Kaya nangyari ito, first stop, first to go. One way lang yung dinadaanan ng mga ano, kalsada. One way pa lang yung dinadaanan. Hindi pa nasisiminto kahit one way pa lang. Labo-labo si Bako. Ilang buwan na rin to. Isang taon na rin itong project na to. Hindi pa natatapos ang kalsada. Ayan. Nandun yan, sa taas. Pati East Road. Ganito ang kalsada pag ginagawa. Kahirapan. Bilis-bilis, baka maabutan ng ano, sasakyan. Magana pa yung pump nila, oh. Ito pa, bakante pa si Kulukoy, oh. Hindi pa ginagamit. Yung pipe na gagamitin para sa drainage na inuhukay nila. Dito, maayos pa yung kalsada. Yung kabilang side, kalahati, binabakbak na nila. Malaking trabaho pa gagawin nila. Ilang taon pa kami, kaya kami mag-aantay nito. Maayos yung kalsada namin. Grabe pahirap. Lalo na pagbaha.